At na yung pisa niya eh.
Hindi niya yung mga matulog.
Katabi.
Sige, kalalang dyan, magulong sa buhangin.
Eh, ano na lang doon kasi. Aperto tayo?
Ano?
Eh, ano yung mga may itlog?
Pero pag ganyan ang alaga mo, okay lang, hindi maoy.
O, bukas na lang.
Eh, hindi ako mag-ari ng isa lang.
Ano eh?
Ha?
Wala pang mag-ari.
Sabi niyo, mimili ako ng
Lunes kasi ngayon?
Hmm?
Ito.
Lunes. Yan, sige, iba mo na yung maliliit.
Kakainin.
Bye-bye na.
Ito lang, mga rito.
Bye-bye. Saan tayo gusto mo?
Naramdaman na ako.
Tingnan mama, tingnan natin yung pinapanood mo.
Wala na talagang isda.
Pero,
Ano ano natin, ma?
ayun.
Salita ka tayo.
Ito na, kasi ko ito na yung huli natin, oh. I-deliver na natin. Oo, oh, buhay natin para may presyo.
Tapos pagdukot na kagat.
Tapos buhay.
Oo.
Ah, lamig lang.
Tapos naka, ano,
Naka, ano
Ganito.
nakabitaw na ano.
Pagpatay. Ganyan ba? O ganyan ang...
Mm-mm.
Ba't sa kanila mga patay man?
Yun. Sali sa one seventy.
Ibig sabihin pagpatay, tas ganyan kalalaki, magkano lang?
Hmm?
one eighty.
one eighty. Pag ganyan, big. Pero pag maliit, one seventy.
Hmm, kaya pala ginalagyan ng tubig.
Kasi yung mga pultukan.
Nga, ta, buhay. Tayo.
Ito, pan gila nining.
Mm-mm. Kahit isda daw. May isda ba si Jason?
Da,
Kalimutan ko yung isda.
Kotang.
ayang, ayang.
Hmm.
Delikado na
Parang gusto mo pang mambasa.
silwak ng tuloy.
Hindi ka mo nagsabi. Hindi ko na video.
Eh,
Sino bili? Kaya. Padala sa Puerto.
Hindi na yan. Papadala yan sa Puerto.
Padala sa Puerto. Order. Ay, naku. Sayang. Order na yung busing namin. Ang foreigner.
Okay, ganito lang, oh.
Brum, brum!
Okay. Ay, lang.
Brum, brum, brum!